Susunod. Ah. Mm -mm. Sige, sige ah. sige, sulat mo. Binibidyo no. kita. Ah. ngit. Oh, ngit. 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 Okay. Tele, no. Ay, nako, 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 nako. Oh, sige. Oh, Baby anu juga mina, knit, hmm knit, hmm, nit. knit, mm. ah! okay, oh, si, si apa? Pangit aku, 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 a, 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 cak aku. ko. Hindi ko alam ko. yung ko. Ko. Kake, ko. Mm, ko. Oh. Sige, sulat mo. Ko. Ako. Dali! O, basahin mo. Pangit. <laughs> Pangit. boleh pangit aku